Hindi uso ang jetlag at halos kalalapag pa lamang ng Canada ay tuloy lang sa bonding sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kung dati ay nasasanay ang mga faney na si Kim Chiu ang laging nagpo-post ng kaganapan nila ni Pau, ngayon ay tumatapang na rin daw ang aktor. Sa latest video post ng aktor sa Instagram ay pinakita niya ang kanilang pagja-jogging. Hawak nito ang kamera habang nasa likuran niya si Kim. Ang mga ganitong eksena ay nagdadala ng init ng kilig sa mga taga-suporta, na laging naghihintay ng mga bagong updates mula sa kanilang paboritong love team. Hindi maitatanggi na ang mga ganitong updates ay nagpapasaya sa mga fans at nagpapalakas ng kanilang suporta para sa KimPau. Ang pag-abot ng mga larawan at videos sa kanilang mga social media accounts ay nagiging sanhi ng mga pagbati at papuri mula sa kanilang mga taga-suporta, na nagpapahayag ng kanilang kasiyahan sa mga lumalabas na content. Ang ganitong klase ng interaksyon sa pagitan ng mga artista at kanilang mga fans ay isang magandang paraan upang mapanatili ang koneksyon at pagmamahal ng mga taga-suporta sa kanilang mga idolo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?